Excited na pod mi ni J. Lord kay kinsa bay dili ganahan mag-relax sa inaani katsada nga lugar. Foggy weather and peaceful lang gyud ang palibot ug mga tingog lang sa langgam ang imuhang madunggan. Kana bitawng no pressure sa imong gibuhat, wala ka nagdali and wala kay laing gihuna-huna kundi mag-enjoy lang gyud mo. Hello mga kalaagan! For today's another laag video, padulong mi karon sa Salay, Misamis Oriental kay magcamping ta sa ilang gitawag og Little Baguio. So unahan rin ni siya sa Salay Terminal and amoy makita nga signage diri to Matampa Pines. Kung nagplano mo nga mulaag diri sa mga first timer, eight kilometers ni siya pasulod mga kalaagan patunga sa Matampa Pines and uphill or tungason na siya tanan mga kalaagan, straight, walay problema sa dalan, motor or sakyanan. Kaya ra gyud mo sulod diri ang mga kalaagan and wala po'y rough road sa dalan. Basta make sure lang gyud nga inyuhang brakes na double check gyud siya and condition gyud dapat ang inyuhang mga sakyanan. Ikatulo na jud namo ning balik diri sa Matampa Pines mga kalaagan, bisan bitaw og layo ni siya sa Cagayan, medyo distansya baya gid ni siya no, pero sige gyud mig balik diri ah, kay lagi ganahan mi peaceful kayong lugar and kung ganahan kag bugnaw ay for sure matagbaw jud ka diri ang mga kalaagan. And ang fogs bitaw diri kay walay gipili nga oras, <laughs> anytime gyud siya gapakita mga kalaagan, especially bitaw karon na panahon kay ulan-ulan ay diri ah magtikongkong jud kas kabugnaw. <laughs> So mag-overnight mi karon mga kalaagan, mo na ko inyuhang makita daghan kay mig dalan J Lord. If molaag mo diri ang mga kalaagan, make sure you bring your own tents kay wala sila ginaparentahan diri ah. So mao nang kami nagkalisod-lisod gyud mi sa mong dala kay naapay pagkaon, napay mga gamit, pero okay ra kay nagsakyanan jud mig tuyo kay para nga madala jud namo tanang gusto namong mga gamit. And sa mga wala pa nakaanhi gyud diri, mo ning gitawag ni siya og Little Baguio kay as you can see napuno gyud siya or pinalibutan gyud siya og mga pine trees diri ang mga kalaagan. And daghan na pud gyud ang gaanhi diri aga day tour. And by the way, ang ilang entrance for day tour mga kalaagan is fifty pesos. Oh, so kay kaulanon naman nagdali-dali na mig set up sa amuang tent diri ni J Lord kay basig maabta na mig ulan unya wa pa may kapasilungan no. So kaning among tent nga ginagamit mo ra gyud po ni siya among ginagamit kana bitawng magsaka-saka mig bukid. Gabot nga lang na trapal diha sa ilalom kay para di magsulod ang tubig. Naa gyud mga ga-comment sa among mga videos bitaw atong mga niagi nga ma'am dapat ingani inyong tent nga gamiton. Yes, gusto gyud kay namo na siya nga mga tent ma'am sir. Pero sadyang wa pa gyud tay budget ana no kay mahal, libo-libo pud biya na mo nang diri lang sa tas tag eight hundred man siguro ni. Then naa man pud mi flight sheet nga napalit pud sa TikTok pud no siya. And kung gusto mo mga kalaagan, naa na siya sa akong yellow basket sa akong TikTok no. So murag sulit ra jud akong kwarta nga gipalit ani mga kalaagan kay wala ra pud baya mi naglisod ni J Lord pag set up ani kay naa man gud siya mga hikot daan and duha ka pole stick nga pwede nimong mabutang sa tubangan og likod. So charan, mo na ni among set up. Happy kay ko kay wa jud mi naabtan og ulan na human na gid among J Lord. And pero kung matimingan sa inyong pagcamping diri nga kusog ang ulan, pwede ra jud mo mobalhin diri sa ilang platform cottage mga kalaagan. So after na mo na set up ang tanan mga kalaagan, medyo gutom gyud and wa pud mi kadala og snack kay pang dinner og breakfast ra gyud ang gisiguro. May gani kay naa sa Pineyard Bites Cafe diri ang mga kalaagan. Maayo ra sad gyud kay maka-order ra di ay ta dinhi og food no sa mga mulaag diri kana bitang dinalian din Dili na maka-prepare og dala og food. So no worries kay maka-order mo diri sa ilahang Pineyards Bites Cafe, mga kalaagan. And kinsa bay dili ma-relax magkape tapos ingon ani nga view ang naa sa imong atubangan, no, di ba? Nice gyud siya, mga kalaagan. And naa pod sila C R diri nga kusog ang tubig, pwede jud mong makaligo diri ang mga kalaagan. Ay basta lagi matagbawan ug ma-fresh gyud ka kay bugnaw jud ang ilahang tubig dinhi. So timing ra pod nga pagbalik namo sa tent, na serve na ning gipang order namo nga snack. So nagramen mi kay bugnaw kay ang palibot, sakto kay higop og sabaw. Then nag chicken with fries pod kay wala mi lunch ani. Then ilahang drinks below one hundred ra sad siya, maka-order ra pod baya ka, mga kalaagan. Diri ah sa Matampa Pines, mga kalaagan, mao gyud ni among go-to place kung gusto mi mag-camp ni J Lord, magpa-relax lang and chill ra gyud kaayo ang vibe diri and nice gyud pod kay ang ambience kay naa gyud mo tunga sa mga pine trees. And after namo nangaon, ting panihapon na pod mo nang nako diri ah sa ilang common kitchen kay nag-prepare ko sa sud-an namo. So kung namoy dala nga isda or karne, pwede ra pod mo makasugba dinhi, mga kalaagan. So sinabaw nga isda ang among sud-an karon kay perte jung bugnawa diri ano. So dinhi sa Matampa Pines, mga kalaagan, pagkaon og lutuanan na lang jud ang inyuhang dal-on dinhi kay naa man sila source of water. And isa pod sa akong giganahan diri kay naa sila mga outlet sa ilahang cottage nga pwede ninyong saksakan, mga kalaagan. Hayag ra pod ang palibot kay naay mga suga. So pwede pod mo mag-bonfire diri ang mga kalaagan for twenty-five pesos. Sa among day two diri sa Matampa Pines, sayo gyud mi namakod, mga kalaagan. Mao gini nakanindot pag maglaag ta <laughs> kay sayo ta mamakod. And syempre basta ingani na gani nga plastar og ingon ana katsada nga view ang naa sa atong atubangan, automatic jud ang kape diha, mga kalaagan. And nagdungag and nagluto aning sausage sudan sa atong pamahaw. Abi ninyo, mga kalaagan, nakaingon jud ang mga tawo sa among palibot no nga kwartahan na gyud mi kay sige ra gyud mig laag. Pero sa tinuod lang, mao ni ang among kayamanan, mga kalaagan. Ang time freedom nga naa gyud sa amoa ni J Lord. Yes, gamay ra gyud ang sweldo sa pagka-vlogger, mga kalaagan. Pero at least kani nga trabaho di mi kinahanglang magdali og walay boss nga magmandar sa amoa. Lahi-lahi gyud tagpat sa kinabuhi, mga kalaagan, mao nang padayon lang og asa ka nalipay. And that's our laag video for today diri sa Matampa Pines, Salay, Misamis Oriental. See you sa next day. Laag na!